Mas mabuti pang aware ka na habang hindi pa nawawala or nananakaw yung iPhone mo. Alam mo bang kapag nahawakan yung iPhone mo ng ibang tao ay pwede nila itong gawin? Isa-swipe lang nila at i-activate nila ang airplane mode at ito-turn off na nila at hindi mo na malolocate ang iPhone or cellphone mo. Tip number one, pumunta ka po sa settings ng iPhone mo. Pindutin mo ang control center at i-turn off mo po itong access within apps. Magbaka lang po, pumunta ka dito sa Face I D and passcode. Kailangan mo po itong i-turn on sa iyong cellphone. Lalo na ang Face I D, alam ko naka-on na yan. Pero ito yung importante, ang stolen device protection. Kailangan po naka-turn on yan, tapos ang control center kailangan naka-turn off po yan. Tip number three, pumunta ka po sa settings ng cellphone mo. Punta ka lang dito sa Apple I D mo. Tapos click mo ang Find My. Tapos kailangan po naka-turn on po dapat ang share my location, find my iPhone, find my network, send last location. Dahil ginawa mo po ang mga tips na ito, protected na po ang iPhone mo sa mga magnanakaw or kahit mawala man yan dahil mahanap mo na ang iPhone mo at hindi na nila ma-access ang control center para ma-turn on ang airplane mode. Share to your friends na naka-iPhone. Thank you for watching!